Na ipapatikim? Ah, mayroon daw, mayroon. Mayroon kasi gusto niya tumikim.
Salomo.
Sige, mayroon.
Hi, hello.
Hi.
Hello po. Diwata oh.
Oo nga.
Hi, hello.
<laughs> Kumusta?
Okay naman. Buti nakarating ka naman dito.
Congratulations. Opo ah, syempre ikaw yan eh. <laughs>
So ito na ang itsura ng Diwata Pares natin ngayon. Mas pinalaki, mas pinalinis, mas in-improve, pinagdagan natin ng menu.
Yes. Oo.
So pwede na kayong mag, pwede nyo nang i-vlog, lahat pwede nyo nang i-flex mamaya pagka ano. Lahat welcome, kaya may mga vlogger tayo dahil welcome sa lahat ng vlogger tayo lahat.
Thank you so much, Diwata. Hi, Marc and Josie. Si Salomo nandito.
Vlogger.
Siyempre, mga vloggers, hindi kami mawawala. <laughs>
Ah, dol gamay.
So, nandito po si Diwata.
Ako'y payong.
Ayan, ayan.
Ako'y payong dol.
Sige, diri ah.
Dire dire tapit kita. Ah, yo.
Ilipas din yan! Maraming salamat and at maraming salamat naging part ako sa inyong channel. Thank you so much. Welcome to Philippines. At syempre, welcome sa Diwata Pares Overload. At saka masaya ako dahil di ba sa opening ko eh, nakapunta ka dito. Sure, sana nga, di ba? Wala namang masamang mangarap pag ginagawa na natin ang active. So gagawin na natin Philippines muna bago na ibang bansa, di ba? Kaya ang Diwata Pares Overload, magkakaroon tayo ng international.
Guys. Ah, ito po, kapag ka meron po kayong reservation, I think, ah, basta-basta na lang kayong ibibigyan nito ng isa sa mga staff nila.
Sa staff.
So, may libre ng pagkain, no?
Uy.
So, hi guys, since, ayan nga, eh, invited tayo, vloggers tayo. So, meron tayong free staff. So, ayan, pila na tayo, kakain tayo, no? So, libre po ito ni Diwata. So, ayan.
Diwata.
Dali, dali ka. Ito, yung computer nila, di ba? Ang ganda na. So, kapag ka may o-order, ayan, mag-cashier, cashier, na-miss ko tuloy yung ano, na-miss ko tuloy yung trabaho ko dati sa mall, cashier, cashier, o, di ba?
Papalitan daw yung pangalan, Diwata Fining Restaurant.
Ito na yung mga menus, guys, oh.
Oh, may menu na siya, guys.
Diwata Grilled Longganisa, chicken, di nawawala yung chicken niya.
<laughs>
Diwata Breaded Liempo. Loko, masisira yung diet natin. Pero basta libre, kainin natin. Ayan, daming tao, guys. Diyan na sa loob. Tsaka ito din yung pila sa labas. So, andun sina Diwata, Sir Eugene. Ayan. Parang may naaaninag akong vlogger na isa si Whitey Man, ah. Ayan o, si Whitey Man, oh. Whitey Man! Nakita na rin kita. Haba ng pila.
Yan, ang haba ng pila. Ah! Kain. Kain ka. La, sige, mag-vlog kayo dyan. Mag-vlog muna kayo dyan at ako'y kakain. Dala ng lechon si Diwata. Start na po ang program, mga kaibigan. Lapit tayo dito sa V I P.
Palakpakan dyan! Isang malakas na sigawan! Naku, parang hina yata. Isang malakas na sigawan! Okay, eto muna, kausapin muna natin si Mama Diwata para sa ating, uh, anong masasabi niya. Mama, come here. Ayan, Mama, ano masasabi mo sa ating soft opening ngayon?
Ayan, gusto ko lang pasalamatan yung mga taong nandito ngayon, yung ating mga guest sa soft opening. Kaya naman dapat meron tayo ngayon mga special guest na darating. Kaya lang, um, di sila makakapunta ngayon dahil nga sa bagyo. Yung iba binahain, yung mga sasakyan nila parang hindi yata kaya magkumabante dito.
Message ko lang sa iyo, Diwata, no? Ah, lagi naman tayo nag-uusap. Ah, well, this is your second branch. Sabi ko sa'yo, as a businessman, ah, just grab all the opportunities you have right now.
Malakas po. Diwata Pares Overload ng sakalam. Sarap na hinahanap mo dito matitikman ng sakalam. Diwata Pares Overload ng sakalam.
Nagmamahal kay Diwata. Ganyan talaga yung mga madlang
Ayan, gusto ko lang din pasalamatan si Tito Boy Abandon ng inyong effort.
Ang layo-layo ko pa, nalaglag pa yung pamasahe ko dahil sa sobrang ulan sa amin.
O, Ma, nagparinig.
Ano daw?
Ano, nalaglag daw pamasahe.
Ah, saan ka ba nauwi?
Madali ko sa Cavite pa.
Ah, tamang-tama, isasabay kita, Pasay ako. Ilalagay kita sa gulong ng sasakyan ko mamaya.
<laughs> Okay, thank you so much.
May bigas na kami!
Next. Mandaluyong. Mandaluyong City! Sabi mo kay Diwata.
Ang ganda-ganda! I love it!
Picture tayo.
Thank you. At syempre, ma'am.
R T V in Salomo.
Saan?
Molly Harpo.
Okay, next.
Quezon City.
Quezon City. Ayan. Okay, ulitin.
Grabe, kahit bumabagyo, Diwata, bebe. Ang dilim na.
Grabe no, mapuntahan lang natin si Diwata, sakripisyo talaga.
Yes. Support, support, Diwata.